Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa air sign na Gemini, Aquarius, Libra ha. Okay. Bibigyan ko kayo ng <clears throat> reading ha sa mga natitirang araw linggo ng buwan ng, ano tawag dito? Agosto. Yan ha. Okay. So, tingnan natin ha kung saan tayo dadalhin. Yan. Kung relate kayo, di salamat ha. General ito, hindi po ito, ano ha, yung, ano katawag doon? Personal ha. So, tingnan natin your energy from the past ha. Okay? So, meron dito tinatawag the Three of Swords. Yan ha. Okay. So, ito yung tinatawag na relation. Kasi ito ay ano laang ha, yung tinatawag energy. Walang tao ha. Kita ninyo. Okay? Swords lang ha. So, wala tayong ka-idea. Babasahin ko lang. Okay? So, ito yung kinalaman for the past, yung tinatawag na relationship nyo sa iba, okay? Halimbawa, relationship mo sa pag-aaral, relationship mo sa magulang mo, relationship mo sa pag-ibig, di ba? Relationship mo sa mga kaibigan, yan, kung sino man yan, ha? Okay? So, narito lang ang Three of Swords, yan, ha? Okay. So, titingnan natin, ha? So, ibig sabihin nito, meron dito tinatawag na the Page of Swords. So, tayo doon sa tinatawag na karaan, ha? Okay. Yung past, okay? So, nakikita ko dito mga batang-bata pa kayo, okay? Siguro yung tinatawag na kagagraduate pala ang ninyo. Yan, ha? Okay? Kumbaga dito ay kagagraduate, mga bata pa kayo, pero may mga responsibilidad na kayo agad hawak, okay? So, maaaring ito, for some of you, maagang nagkaasawa, di ba? Yan. So, for some of you, maaaring dito yung tinatawag hindi nakatapos ng pag-aaral, okay? Yan. So, maaaring tinatawag nagkaroon ng tinatawag na sabihin na nating termination, di ba? Maaaring sa trabaho, kung ano man yan. Okay? Yan. So, for some of you, nakikita ko dito, it's about your relationship, di ba? It's like tinatawag very, very struggled. Maybe ito yung mga panahong nakikipagkaibigan kayo, di ba? Mga classmates, mga neighbors, di ba? Yan. So, since ito'y nakatingin din sa tinatawag na the, okay, so, excuse me, the Three of Swords, di ba? So, it's about your communication. It's like tinatawag yung araw-araw ninyo communication sa mga tao, di ba? So, wala naman dito ako nakikita. Halimbawa, sabihin na natin negative, ha? Okay. Nakita ko lang sa vision ko, okay? It's like maliit pa kayong bata, meron na agad kayong mga responsibilities na hinahawakan, di ba? It's like kailangan tulungan mo si nanay, tulungan mo si ate, tulungan mo ang kapatid mo, di ba? Tulungan mo ang iyong tinatawag. Kung sino man ito, kasi very, very, tinatawag napakabata, okay?
So, narito yung tinatawag na the Wheel of Fortune, di ba? So, ibig sabihin nitong the Wheel of Fortune na ito, yung tinatawag na pakikibaka ninyo sa buhay noong the past, okay? Yung past lives ninyo. Paano kayo nakibaka sa buhay? Di ba? It's like tinatawag, siguro maaga pa kayo, nag-abroad na, di ba? Nagtrabaho na, di ba? It's like tinatawag responsibilities. Agad na ibigay na sa inyo. Okay? Yan. Yun lang nakikita ko. So, for some of you, nakikita, it's like tinatawag, alam mo ba yung hanggang ito, yan ha? It's like, binigyan ka agad, maliit ka pang bata, teenager ka pa siguro, di ba? Pwedeng elementary or high school or college. Ibig sabihin nito, yung tinatawag na ikaw ay meron ng responsibilities, okay? So, maaaring for some of you, nag-abroad na at a young age, di ba? So, nakikita dito yung tinatawag malaking role. Malaking role ninyo sa bahay, okay? So, maaaring dito sabihin na nating tinatawag na it's about your relationship sa inyong mother, di ba? Maybe your mother is a teacher, okay? Kasi nakikita ko dito sa tinatawag na, kasi narito ang the swords, di ba? It's more about tinatawag intellectual intelligence. Maaring kayo yung tinatawag hinubog. Yan, no? Maaari ito nanay nyo, tatay nyo, hinubog kayo, okay? Na kumbaga dito yung tinatawag na ikaw ang refleksyon ng iyong magulang. Saan ka man magparoon, ikaw ang daladala mo, okay? So halimbawa, tinatawag kung halimbawa ay napasama ka sa away, sa gulo, di ba? So ibig sabihin niyan, sasabihin ng ibang tao, ay hindi yan pinalaki na maganda, di ba? Okay? Yan, it's like tinatawag wherever you go, dala-dala mo ang refleksyon, dala-dala mo ang iyong magulang. Yan na, kita mo, oh. So dito nakikita pala ang, it's like tinatawag, sabihin na natin hindi kayo masyadong nakapaglaro ng bata. Okay, yan. So, yan ha, okay. So, sa The Knight of Wands, nakikita dito yung tinatawag noong nakalipas, okay? It's more about tinatawag na, yan oh, outside, di ba? Yan. Maaari ito yung mga bata pa kayo, nagtatrabaho na kayo, di ba? Nagko-commute kayo by bus, by autos, di ba? So, nakikita kasi naka-cowboy. Kita mo naka-cowboy siya, ha? The Knight of Wands. So, ibig sabihin nito, bata pa ito, meron na siyang responsibilidad na hinahawakan. Okay? So, narito yung tinatawag na the Four of Swords. Yan ha, okay. So, ano itong the Four of Swords na ito? It's for some of you. It's about your, ang nakikita ko dito ay, sandali ha, dahil ito ay the Libra, the Gemini, and the Aquarius. Okay? So, nakikita ko dyan, for some of you, yung tinatawag na Kayo is, ang nakikita ko dito, hinubog, okay? Siguro hinubog kayo sa simbahan, okay? Hinubog kayo ng magulang mo, okay? Sa dasal, okay? Yan. So, nakikita naman dito yung tinatawag na, ang nakikita ko for you is from the past, nakakakuha ka ng consolation, di ba? Halimbawa, katahimikan ng puso pag napunta ka sa simbahan. Yan ha. Siguro ito'y sakristan or tinatawag na maaaring for some of you, meron ditong mga taong simbahan. Okay? Yan. So, tingnan natin your tinatawag na <coughs> today. Okay? At mamaya natin titingnan yung inyong tinatawag na future. Okay? The Gemini, Aquarius, Libra. Tahimik ang bahay nyo. It's like yung bahay ninyo is parang simbahan. Yan ha. Siguro ang nanay ninyo is tinatawag dasal na ng dasal. Yan no. Kumbaga dito yung tinatawag na, yan no, kita ninyo. It's like parang pagka napasok ka sa bahay ng mga Gemini, Libra, Aquarius, parang simbahan. Yan no, kita mo. So, ay naku, narinig si Joker, okay? So, that's today, okay? It's like tinatawag mapagbiro, okay? Merong mapagbiro. It's like mapagbirong pangyayari, okay? Maaring ito'y from someone, di ba? Yan. It's like bibiruin ka, okay? Yan. Kung ano man yan, be ready, ha? Okay. Yun lang nakikita ko. So, narito yung tinatawag na the two of clubs, di ba? So, nakikita ko for some of you, yung tinatawag na unexpected, okay? It's about, sandali lang ha, okay? Are you a, kasi ito'y joker, okay? Are you a comedian? Di ba? Yan kasi dito dinidescribe. Are you a comedian or yung tinatawag na a one night? Kumbaga dito nasa stage, nasa harap ng tao. It's like comedian, di ba? You love to tell jokes, you love to prank, yan. Siguro magaling kang mag-prank, di ba? Okay, maybe you have a social media. So, kumbaga sa social media, doon napaka mapagbiro mo, di ba? Yan. So, you look like a clown. Yan, no? Kasi dito dinidescribe. Ngayon na ito, ha, for some of you, okay? It's like you're a clown, okay? It's like marami kayo napapatawang mga tao, di ba? So, narito yung tinatawag the Queen of Wands, okay? So, ibig sabihin nito, yung tinatawag na for some of you, okay? You are dealing. Sino ito, okay? Napakaseryoso ng taong ito, di ba? Yan, oh.
It's like malayo siya, malayo ang pag-uugali mo sa kanya. Okay? It's like sabihin na natin, kung RA nanay mo, di ba? Yan. So, halimbawa, nanay o tatay mo, ito seryoso sila. Ikaw naman is hindi. Kabaliktaran ka. You are the opposite of this, okay, person. Yan ha. Dahil kasi lumabas ang the Two of Clubs. Kabaliktaran ka nila, di ba? It's like siguro sabi nila, ay bakit ang anak mo is, kumbaga dito eh, ano, kumbaga eh, parang loose, di ba? Eh ngayon, kumbaga dito, pag halimbawa nakikita ang magulang mo, maybe your magulang is nire-respeto nila, di ba? Ikaw is kabaliktaran, okay? Ng iyong magulang. Yun ang nakikita ko. So, tingnan natin, that's for today, ha? Okay. So, meron ditong tinatawag the Three of Cups. Yan, ha? Okay. So, ano ibig sabihin nitong the Three of Cups na ito? Ibig sabihin niya ang tinatawag na mahal na mahal ka, okay? Yan. Siguro ito'y nanay mo, mahal na mahal ka ng nanay mo, di ba? Mahal na mahal ka ng mga friends mo. Mahal na mahal ka ng asawa mo kung ikaw is married, ng children mo. Yan, kung sino man ito, okay? It's between you and them. Mahal na mahal ka, okay? Ngayon yan ha, ngayon. So, narito yung tinatawag na the Nine of Clubs, di ba? You are full of blessings. Yan, oh, for some of you, di ba? Full, full of blessings. Yan. Kumbaga dito, maraming, itong mga taong ito, kasi narinig ang Joker, it's like you are the Joker, okay? Yan. Ikaw ang nagbibigay saya sa buhay nila, di ba? Yan. So, maaring ito'y career mo. Maybe it's that's your career, di ba? Yung halimbawa sabihin natin an entertainment, a comedian, di ba? Yan. So, you are very, very blessed. It's like nagugustuhan nila, di ba? What they see in you, what, halimbawa sabihin na natin, it's about the words you are saying. Yan, oh, di ba? Very loose. Ibig sabihin nito, they can move, okay, without pretending. Pag sila is nasa ano mo, parang body-body lang kayo at saka mga tao, ha? Okay. So, narito yung tinatawag na the Seven, okay? The Seven of Hearts, yan ha? So, ibig sabihin nito, yung tinatawag, for some of you, nakikita ko dito is maganda ang kalagayan sa buhay. Yan ha? Maganda inyong kalagayan sa buhay. Yan ha? Yan lang nakita ko. So, Tingnan ko ha. Maganda ang kalagayan. It's like, maganda hanap buhay mo, wala kang kaaway, di ba? Okay? Maganda ang community, where you grow, where you live, di ba? Okay? Siguro maganda hanap buhay ng asawa mo, hindi ka gipit. Yan na. So, meron ditong tinatawag the three of wands. Yan na. So, ito ngayon, narito pa tayo ngayon ha. Whatever is this, di ba? It's like merong panalo. Yan, nakikita dito, okay? Yan. So, ibig sabihin na tayo, you are ready na, okay? You are ready to face the world. Whatever is this, maybe this is your work, di ba? A career. Yan. So, ibig sabihin nito, nakikita dito, buo ang dibdib mo. Okay? Wala kang kinatatakutan. Very, very competitive kayo. Okay? So, narito ang tinatawag the Five of Swords. Yan, ha? So, ibig sabihin nito, for some of you, yung tinatawag na hindi maiikaila. Hindi ito maiikaila, okay? Na meron kayong tinatawag na mga problema, okay? Sa ibang mga tao, di ba? Yan. It's like hindi makapareho ang inyong mga iniisip, di ba? Hindi makapareho ang inyong, hindi magkatugma, okay? So, ang Five of Swords has something to do about hindi pagkakatugma mo at nila, okay? Kung sino man yan. So, naririto yung tinatawag na the Ace of Swords, yan. You're a dreamer. Yan, no? Kita mo, kasi narinig ang Joker, okay? You're a dreamer. Ambisyoso kayo, okay? Yan. Napaka-ambisyoso nyo, but for some of you, ito yung tinatawag the Hierophant, okay? Ibig sabihin nito, yung hindi ko alam if is this your job, kasi nakikita dito, okay, yung tinatawag the Joker, okay? Yan. Yan, okay? Not everybody you can please, okay? Halimbawa sa trabaho, not all you can please, okay? So, naririto, okay? For some of you, it's like heaven. Yan na. It's like the world is in your hand, okay? Whatever is this sa tinatawag na the Hierophant, okay? Yan. Kasi kumbaga dito, punong-puno ka ng grasya. For some of you, punong-puno kayo ng grasya, okay? You're not afraid, okay? You're not afraid of the world. You are not afraid of the, yan, oh. Hindi ka takot makipagsapalaran. So, let's see your future, okay? Sa mga Gemini, Aquarius, Libra. Let me see your future. Ay, may success ito, success. In the past, nakikita ko sa inyo, very, very successful kayo, di ba? Let's say sa trabaho ninyo, sa work ninyo, di ba?
Meron dito, it's like tinatawag ang magulang is a teacher. Okay? Yan. Maaring kayo din, it's like tinatawag na you are yung tinatawag footstep, the footstep of your parents, sinundan mo. Kaya halimbawa sabihin natin kung ang magulang mo, sila yung mga teacher, di teacher din kayo. Kung ang magulang mo is abogado, di abogado din kayo. Okay? So from the past nakikita dito for some of you, maganda ang kanilang buhay. Yan ha? Well provided. Mabait ang magulang. Siguro ang nanay, tatay mabait. Okay? Kaya dito nakikita mo, they're a joker. It's like tinatawag na flexible. Okay? It's like everybody's friends. You know? Everybody's friends kayo. Okay? So let's see your future. Okay? Yan, narito ang The Hermit. For some of you, it's about soul searching, what your wants. It's like in the future, di ba? It's about your future, what your want. It's like narito na masaya na kayo, pero may hinahanap pa rin ang inyong tinatawag na puso, di ba? Kumbaga dito, yan oh, kaya dito the Three of Wands, di ba? Yan. It's like meron ka pang gusto sigurong patunayan sa sarili mo, sa buhay mo, sa kanila, di ba? Kaya narito ang tinatawag the Hermit, di ba? Meron ka pa siguro, sabi mo, ay, may achievement ka na, pero kumbaga dito may hinahanap ka pa. It's like meron pang kulang sa buhay mo. Yan na. So that's your future. Yan, okay? So naririto yung tinatawag na in the future, whatever is this, may mga magbubukas sa inyo, okay? Ng opportunities, okay? Yan, doors opening. A relationship, maybe a new love, di ba? Okay? Maaari ito'y tinatawag na, ano tawag dito? Bagong laban, di ba? Laban sa buhay. Yan, okay? Kumbaga dito yung tinatawag, patutunayan mo na, okay? Maybe. That's it lang ang nakita ko for your future, okay? So, for some of you, ibig sabihin nito, tinatawag na hindi ka titigil. Yan, it's like, naka, ano na ito, nasa genes mo na, di ba? Nasa genes mo na. It's like, from your younger years hanggang sa tumanda ka, patuloy ka sa pagsisilbi, patuloy ka sa pagtatrabaho hanggat may magagawa ka, di ba? It's like para hindi ka maboring. So nakikita dito your future, di ba? In the future, it's like from the past today and to the future. Ibig sabihin nito, aktibo ka pa rin, di ba? It's like tinatawag na hanggat kaya, kaya mo, okay? Hanggat kaya ng binti mo, lalayas ka. Hanggat kaya, wala ka pang mga kilig, yung tinatawag na panginginig ng mga kamay, Kakayanin mo. It's like sabihin natin, kaya ko pa magluto, kaya ko pang maglaba, kaya ko pang mag-drawing. Yan. It's like sinasabi ditong age has no, does not play a role, okay? Walang edad-edad dito. Yeah, so that's your future ang nakikita ko for some of you. Let's say sabihin natin kahit matanda ka na, sige, in the future, sumba-sumba ka, di ba? Mag gym-gym, di ba? It's like tinatawag, hindi kailangang tumigil ka, di ba? Patuloy, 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 so long nag-e-enjoy ka sa iyong ginagawa.